Yan guys, good morning. Gagawa tayo ng empanada. So ito yung ingredients. May egg tayo at saka ito lang. Crispy empanada. So ayan guys. Magutad-gutad sa ta guys. Ayan.
Ano, tiis-tiis lang po sir para may ano, panghanap buhay lang.
Yan, mag-ano tayo ng
Opo sir. Bukas lang po kahit umaga po sir. Ano po, may birthday po ang anak namin po, ano, graduation po. Meron po sir. Nag-send lang po ng video po kung ano ng payment ng ano po, lahat lahat. Opo. Okay lang po kung hindi po paghahanap buhay po para
So ayan, nagano na naman tayo ng ano, tapos na yung carrots natin guys. So ito naman tayo sa, ayan, yung patatas. Dalawang patatas lang siya. So ito yun. So ayan, tapos na guys. So lulutuin na natin yan. Ayan, tapos may So ayan, naglalagay tayo ng ano guys. Ayan guys, gisa na tayo. Anuhin natin pag ano siya, yung iba-iba na ang kulay ng ano, naluto na siya. Lagay natin yung chicken. Chicken natin, depende sa inyo kung beef or pork. So, sa akin, chicken lang. Wala man kaming pork dito. Ayan, konti lang siya na ano.
So, ayan, nilagyan na natin ng konting magic sarap, konting toyo at saka paminta lang. So, ayan. So, lutuin natin muna guys. Balik tayo mamaya pag ano, okay na siya. Saka natin ilunod yung ating ilunod to guys. So, ayan, gilunod na natin guys ang ating ano. So, anuhin, balikan natin pagluto na. Mga ten minutes lang yan, luto na yan guys. So, ayan, nawala yan.
Halika ka nga.
So, ayan na. Ito. So, ayan yung egg. Tapos yung naiwan na dough guys. Ayan, gumawa na tayo ng ano niya, bilog-bilog. Ayan, bilog-bilog. So, ito na yung finished product natin. So, ayan guys. Ayan. Meron pa, marami pa tayo. So, ito na ning i-ano. So, ayan, lutuin natin to guys. So, ayan, nagpakulo na tayo ng tubig. Anong oil. Nagpakulo tayo ng oil. Painit. Tin pagluluto. Tikman muna natin guys. Kasi mamaya pang merienda namin yung kanina. Ayan na. Ito guys, pag baliktarin kaagad natin mga two seconds lang or five seconds. So, pag ganito na yung hitsura niya, baliktarin na naman natin para maging crispy yung luto natin. So, ayan. So, hintayin natin mag-iba naman ang kulay. Para siyang basa. So, saka natin babaliktarin. O, yung ganyan na ito guys. Oh. Yung parang ganito. O, ayan. O. So, baliktarin na lang natin yan ganyan. Ganyan lang ang pagluluto. So, ganun, ganun rin. Balik-baliktarin natin. Okay, guys. Ayan. Guys, luto na. Ayan, oh.
O, diba? Crispy siya. So, meron pa tayong dalawa dito guys. So, ayan na guys. Luto na yung empanada natin. So, let's eat.
Pass. Mamimili.
Hmm?
Oo, kung pinakinggan niyo si Joey.
Mm.
Tama sana number five. Rice, buksan mo.
Sarap ng init pa. Yeah.
Tutulungan ko na nga.
Mm.
Yung number one.
Mm.
Buksan natin.
Masarap ito pag mayroong ano,
Matadero.
ang tawag yung sauce. So, thank you for watching.
Number four. Pakibukas, Rice.
Mm.
Marites, marami yan.
Mm.
At ang number three, papahulaan natin.
Sarap. Mm.
Miles! Oh, Miles, bakit?
Mm.
Muntik ka na, matumba.
Sabi po ni Mami Cathy ay Maniningil. Maniningil daw.
Thank you. Bye. Thank you.
Manilyn. Karen?
Makulimlim dito sa Kuwait, guys.
Ano po? Mama Makyaw.
Iba yung panahon. Parang uulan siya. So, mingaw kay Ramadan ngayon. Ayan, guys. Thanks for watching. Bye-bye. God bless.
Ang sabi po ni Louise Jane ay Manager.
Mm.
Manager sa palengke.
Siya na palengke ng manager.